Ano itsura ng mga nandito? Ah, Jesus. Wala na laman, mga kasingko. Yan, meron siyang wingmaster sa paa. Bali, red bar cock ito. Kalat yan hanggang katawan. Hanggang dito sa ilalim, ayun, oh, para siyang Dalmatian. Hanggang dito sa leeg, meron yan. Hanggang ulo. Hanggang pakpak. Tingnan yung pakpak niya, mga kasingko. Napakalupit. Ayun, oh, burado na yung mga letra. Pero ang maganda dito, mga kasingko, maganda yung kulay. Ang maganda sa kanya, pogi na, borga na, maganda pa kulay. So yun mga kasingko, bali ngayong araw na to, eh sisilipin natin yung hindi natin nasilip kahapon na nakabox mga kasingko. Ngayon eh sisilipin na natin kung ano ba yung mga laman nila. Baka mamaya eh super ganda, sobrang taba, malalaki yung katawan. Eh ano na? Go na go mga kasingko. Kaya gagawin natin, eh silipin natin. Pero bago yun mga kasingko, eh kumuha na pala ako dun sa ating mga laruan. Pag sinabi natin mga laruan, eh mga off-color yun, yung mga laruan natin na mga rare, mga semi-rare, mga, basta maganda sa paningin kong kulay, eh nilalagay ko doon. Ginagawa natin laruan, uh, pinapalipad-lipad lang natin para may nakikita tayong magandang kulay, mga kasingko. Bali ngayon, eh kumuha ako ng dalawa doon at nilagay na natin dito dahil i-breed na natin sila. Pero sa tingin ko, ayun oh, mga kasingko, nasisilip ko, eh mukhang pair na sila talaga. Kasi dating pair na to, kaso doon nilagay ko doon, parang nag-iba sila ng mga pares dahil marami sila doon, crowded. Eh ngayon, nung nilagay ko dito, eh parang pares na naman mga kasingko. Ito sila oh. Bali, ang tinabi natin, ayan sila, kung makikita nyo. Yung ating almond, mamaya sisilipin natin kung gaano sila kaganda. Back to back almond. Yung lalaki, eh almond. Yung babae, almond din. Mahirap sa babae ang almond, mga kasingko. Buti na lang nakapagtabi tayo ng isa dahil anak niya yan, mga kasingko. Bali, ano sila, uh, back to father sila, dalawa. Kaya sana maglabas ng magandang kulay na parang mga ganyan din ang kulay. Kamukha sana nung tatay. Dahil yung tatay, eh tadtad ng markings na pagka-almond niya. Kaya gagawin natin, sinalang natin sila. Ang laki ng katawan niyan, mga kasingko. Nung hinawakan ko nga, sobrang laki. So ayun, silipin natin kung ano itsura pa ng pinares natin dahil parang mas gumanda sila. Nung nahawakan ko, parang mas gumanda. Kumpara mo dun sa unang nakuha natin dati. Mas pogi na sila ngayon. Borga pa. Mga kasingko, bali silipin natin kung ano itsura ng mga nandito. Ah, Jesus. Wala na laman, mga kasingko. What happened? Andito na pala. <laughs> Andi, bali nilipat na natin dito yung mga kalapati kahapon dahil nga medyo padilim na. Kaya ginawa natin eh ngayon na lang natin sila binidyo, hindi natin sila binidyoan kahapon. Para naman medyo maliwaliwanag kapag nakita natin yung mga ibon ito. Ang ganda oh. Bali ko konti lang sila. Saktong-sakto lang yung karton na Siksikan na konti mga singko. Bali, ang dinala ni Tropa Pips natin, eh parang rumble. Ito, may babae, may cock, yung red bar, ayan oh, cock yan mga singko. May red check. May parang Jansen Relax doon mga singko. Pero check natin mamaya dahil yung isang Tropa Pips natin, eh nawawalan ng ganyan, titignan natin yung leg band. Baka mamaya dito na ibagsak, eh pwede natin isoli. Pero pag iba yung leg band, eh pwede natin i-dis- i-display mga singko. Bali, kanina sinilip ko habang nililipat ko dito, maraming naka-club ring. Marami ring wala. Ayun o, kita nyo, clip lang. Pero ito, parang ito mga singko, naka-club siya ng South. May nakita ako dito, mga naka-Wingmaster. May nakita naman ako parang naka-T P H A, parang gano'n mga singko. Club lang dito sa Tarlac. Pero tingnan muna natin, medyo ang mukha nila mga singko yung hindi ganong gagandahin. Sakto-sakto lang, hindi naman ganun kagaganda yung mga binagsak sa atin. Ang problema dyan, eh medyo payatin. Ayun, medyo payat ito. Ano ba yan, napakagaan. Bali, silipin lang natin yung ilang piraso. Try lang natin bumunot ng ilang piraso para masilip naman. So ayun, umpisahin natin kay yun. Bali, ito yung isang brown mga singko. Ayun, napakaganda niya. Red bar. Kak ito, sigurado. Malamang, sigurado. Eh, wala siyang leg band. Sa kabila, ayan, meron siyang wingmaster sa paa. Bali, red bar cock ito. Silipin na lang natin yung mga gusto kong makita para naman mas madali tayo. Ito naman mga singko, eh, isang blue bar. Pakita nyo, pearl eye siya. Maganda rin. Kaso, medyo payatin na sila mga singko. Medyo napabayaan na siguro to. Ang maganda dito, nakita ko kanina, eh, no, dalawa ang club ring. Kaso, mukhang sinuksok lang. Hindi sa kanya yung leg band niya mga singko. Ayun, no, mukhang sinuksok lang. Dahil nakita ko kanina, isang Pangasinan, isang Pampanga. <laughs> Ang layo, pinagbiyak niya mga singko. Bali, ito yung isa nating kak. Malinis pa naman siya kaso, eh, payat. Malikot, malikot pa. Payat na nga, malikot pa. Mga singko, may lakas pa mga singko. <laughs> Ayun o, ayun o, may lakas pa siya. Pero mukhang nalalambot to dahil nga payatin. Ayun o. Medyo nakakapako yung, ano, nasusugat yung kamay ko mga singko. <laughs> Medyo payat sila. Mukhang di na papakain to. Bali, lagay na natin dito. Malikot siya. Baka masugat ako mga singko. <laughs> So ayan, silipin na lang natin yung, ayun, try natin silipin yun. Para dyan sa relax, oh. Sa markings lang, dyan sa relax. Ay, ito siya mga singko. Pero hindi siya mukhang dyan sa relax. Dahil medyo nagputi yung dito niya. Mas maganda sana kung medyo naka-cover. Yung white top lang ang nakikita. Mukha siyang saddle na eh. Saddle na ito. Ayun oh, naka-club ring din siya ng, ano ba to? Burado na mga singko. Ayun oh, burado na yung mga letra. Pero ang maganda dito mga singko, maganda yung kulay. Kaso, kung payat yung isa, eh mas payat ito.
<laughs> Ang likot pa, ang hirap mawakan, grabe. Ayun oh, kung, kung payat yung isa, eh, mas payat ito. Ayun oh, makikita niyo yung buto mga singko. Pag ito kinatay mo, eh, kalansay na. <laughs> Ang ganda pa naman ang kulay. Pero kung patatagalin kasi natin ito mga singko, napapakainin lang natin, eh malulugi tayo. Kaya gagawin natin, habang pinapakain natin sila sa labas, eh medyo tumataba na, nababawasan para... Kaso ang papayat nila, paano naman makukuha itong mga to? So ayun. Bali, hindi na natin sisilipin yung iba. Tingnan nyo na lang. Kung gusto nyo mag-alaga ng patabain, eh, pwede kayo kumuha dito. <laughs> Medyo payat sila. Para siyang mukhang nalalambot eh. Hop, makalalabas ka pa. Hindi ka na makalipad eh. Bali, eto na yung ating tinabi na. Bali, kompleto na sila. Dito yung ating white bar, ating rose, ating stencil, yung yellow, at saka itong opal. Dito sa ilalim mga kasingko, eh, ang nilagay natin dito yung ating almond. Mapapansin niyo yung almond natin, oh, napakaganda. Tignan niyo naman siya mga kasingko. Yung kanyang mga black spot, eh, sobrang dami. Ngayon, meron tayo dito. Silipin muna natin yung hen dahil yung hen, eh, almond din ito mga kasingko. Anak niya ito eh. Tignan niyo mga kasingko, oh, halos bumorga na siya. Pero hen ito, napakalaki na ng ilong. Tsaka laki ng katawan. Tignan mo yung hawak ko. One side lang, hindi ko na siya maabot tayo mga singko. Hindi ko na maabot. Mga wing master ito, mga singko. Bali, ito yung hen natin. Kung mapapansin niyo yung hen mga singko, hindi siya gaanong kalat-kalat, pero almond na siya. Ayun oh. Diba? Bibihira po ito. Yung may mga kalat-kalat na ganyan sa almond. Sa babae, sa babae. Oh, diba? Kaya ito ang iba back to back natin. Ah, di ba balik natin dun sa tatay para naman puro almond lang ang iaanak niya. Titingnan natin. Yan siya mga singko, oh. Makikita nyo yung hen, oh, kukunti lang yung mga spot niya. Pero meron pa rin. Ayun, oh. Pero makikita nyo yung cock dyan, eh, sobrang gwapo. Sobrang dami. Parang pinentel pen lang. Parang kinalat-kalat mo yung mga pentel pen. Pero yung hen, eh, okay naman, ayun, oh. Nung una nga yung hen mga kasingko, eh, hindi siya ganyang karami. Kukunti lang. Pero ngayon, eh, dumadami. Habang umiidad sila, eh, dumadami. Lalo na yung cock, eh, no? Napakaganda. Ganda rin nung hen. At least meron tayo na itabing hen dahil sobrang dalang po ng almond na babae. Kaya tinabi na natin tong hen na to. Kung mapapansin nyo yung kanyang pagka-spot, eh parang isang buong hibla ng mga pakpak, ng mga balahibo niya. Hindi tulad nung ano, guhit-guhit. Pero yung kanya parang tigi isang hibla. Ayun, pero ang ganda niya mga kasingko, silver siya na almond, eh, no? Bumoborga na. Bale, ito eh, anak siya. Anak na niya to mga kasingko. Ito nakuha natin to kay Poging Kalapatids na si Kenji. Na taga Mulabe. Mulabe ba yun? Ngayon mga kasingko, hawakan natin tong cock. Dahil tignan nyo naman, oh. Poging-pogi yan. Ito yung almond na nakuha natin sa kanya. Mas dumami nga mga kasingko dahil nung una hindi ganito karami to. Pero ngayon eh, mas parang mas kumalat. Ito siya, oh, napakaganda. Ayun, oh.
Natatakpan kasi nung kamay natin eh. Pero napakaganda nito, napakaangas eh, no? Lumaki na rin yung kanyang ilong. Pero nung una eh, medyo malaki-laki na talaga to, mga singko. Ang maganda sa kanya, pogi na, borga na, maganda pa kulay. Bale, ito yung tinatawag nilang almond. Mama, ito talaga legit na almond to, mga singko. Kung makikita niyo yung mga spot-spot niya dito, eh talagang sobrang dami eh, no? Kalat-kalat yan hanggang katawan. Hanggang dito sa ilalim, eh, no? Para siyang Dalmatian. Hanggang dito sa leeg, meron yan. Hanggang ulo, hanggang pakpak. Tingnan yung pakpak niya, mga singko, napakalupit. Ano? Parang ginuhit-guhitan siya ng pentel pen. Para siyang red bar, pero parang ginuhit-guhitan mo ng pentel pen. Tingnan mo yung mga ibang pakpak niya. Meron mga itim na salit-salit, ayun, no? Kak na kak ito. Pero wala pa ako nakita na ganito na hen, mga singko. Meron siguro sa mga ibang bansa. Sa internet lang ako nakakita ng ganun. Pero at least kahit papaano, meron tayong hen. Ito bali anak niya ito eh. Ayun, no? Kaya sila ang pinagpares natin. Ayan, kita nyo, mga singko, parehas borga na sila. Itong hen natin, oh. Eh, medyo kahit papaano, pares na pares na sila ulit. Dahil nagbiyak ito eh. Nung nandun siya sa laruan natin eh, naghanap sila ng mga kanya-kanya nilang pares na hiwalay sila. Pero ngayon, eh, pagsama natin, yun, pares pa rin agad mga singko. Yan oh, ganda. Bali, hihintay tayo ng anak dyan. Sigurado, ang iaanak nito eh, almond din. Dito sa gawing side niya mga singko, tong kak natin, eh, konti lang ayun oh. Hindi siya katulad nung kabilang side niya. Pag gumilid dyan sa kabilang side niya, pagilirin natin. Ayun oh, mas marami siyang kalat na itim. Pero doon sa kabila eh hindi. Kaya dito sa side niyang to eh gwapong-gwapo siya. Ito yung mga off-color na rare mga singko na classic kung tawagin. Kumbaga ito yung parang ordinary lang. Dahil nga noon, nung hindi pa uso yung mga opal-opal, mga S S N sila eh, meron na mga ganito talaga. Ito mga, kaya parang ano to, old school na rare. Tingnan natin. Ito mga singko, ito yung mga parang old school nung araw. Kasi magkakaroon ka ng ganito kahit na wala tayong mga ganito. Ito yung mga nauso kasi mga yun eh, mga stencil, mga mga Ross-Ross. Pero nung araw eh meron na tayong ganyan, almond, eh no. Ang tagal na sa akin ito mga singko dahil matagal ko na binigay kay, kay Kenji ito. Naitabi lang natin dahil nga mahirap pa rin maghanap ng ganyang karaming pagka-almond niya. Lalo na nung nakuha natin tong hen. Dahil nung nabili natin sa kanya tong hen, mga singko, sinabi niya sa akin, anak daw niya yan. Kaso hindi pa ganyan karami ang spotted niya. Kaya ginawa ko, eh, tinabi ko, pinagulang natin. Makita nyo naman, no? Borga na rin ang ilong. Tsaka dumami na yung kanyang spotted. So ayun, bali ito yung bago natin na Tawag dito, bago nating breeder na hihintayin. Tingin ko dito mabilis lang ito magpa, ano, mangitlog dahil nga pares na pares, oh. Bali, meron tayong isang pair na almond na bagong pair, ha, singko, kasasalang. Pares na agad, borga pa, sangka pa, ha? Lupit ito, oh. Parehas borga, almond pa, lupit.